Hindi ka niya lang ako.
Kalau nak kisah po.
Papa Jesus! Tulungan mo ako! Diyos ko! Huwag ka papalan.
Hindi kayo nakakain. Dahil hinahanap niyo siya, isang buwan na siyang wala. Paano kaya ito mga kababayan? Si nanay, ay si nanay kasi hindi na siya, hindi, hindi na siya nakakatayo. Tapos si tatay, stroke na rin. Hindi na sila nakakapagluto. Akala ko andito si Violy. Hindi niyo po mahanap.
Hmm.
Paano to?
Pag-alis.
Po?
Pag-alis na to.
Hindi rin kayo makaalis dalawa.
Oo.
Bakit po? Ko po inaasahan yung madadatnan ko dito. Dahil nung uh, pinupuntahan ko sila rito, ang kasama nila si Violy. Uh, college po yon. At uh, ampon ni nanay tatay. Tanging si Violy lang ang makakatulong at makakapag-alaga sa kanila.
Sabi ko, nahanap na mi pamilya mi.
Walang naghahanap ng pambuhay ninyo.
Oo.
Nakakaawa naman yung sitwasyon ni Lolo at Lola, mga kababayan.
Kalau nak.
Ngayon mga kababayan, mga kabarangay, uh, maganda magandang hapon po sa atin lahat. Las dos mga kababayan, pasensya na kayo, medyo mainit. Pero uh, konti lang yung time natin dito sa Pangasinan, kaya kahit mainit mga kababayan, subukan natin puntahan or pasyalan yung mga beneficiary natin, yung mga tinutulungan natin, yung mga natulungan na natin. Uh, sino po ang uh, nakaalala kay Violy, yung ampon ng mag-asawa na nag-aaral? Siya po ngayon ay college, uh, natutulong-tulungan natin yan, lalo na mga nakaraan. Pero ngayon nag-message siya sa akin, kaya babalikan na naman natin siya. At sakto mga kababayan, uh, nag-message siya sa akin two days ago na humihingi ng tulong dahil enrollment na naman nila. Eh may dumating din na blessing or biyaya para sa kanya. May uh, nagpadala through GCash na isa rin nating kababayan. Mamaya lamang po'y malalaman nyo kung sino at uh, samahan nyo ko para makumusta sila, pati na rin sa kanyang mga magulang. Yung nag-ampon kasi sa kanyang mga kababayan, nung nagpunta ako dito ay uh, mga bedridden na po. Kaya pasyalan natin. Samahan nyo ako mga kababayan. <coughs> Hello, Tay.
Hello.
Magandang hapon.
Hello.
Kumusta po kayo, Tay?
Hindi ko makakapuya.
Po?
Makakapuya.
Makakapoy.
Ay, naisuka ko na.
Opo, bakit? Naalala niyo po ako? Sino ako?
Ganito ang kwenta.
Ah? Ay, hindi niyo na ako maalala.
Hmm.
Ako yung, ako yung pupunta dito. Yung nagme-message kay Violy, yung anak niyo po.
Wala Manila.
Po?
Wala Manila.
Pwede pumasok?
Hmm, sabi ko.
Banda, maliga ito. Kumusta po kayo, Lola? Ah? Humina si Lola. Lo, ita pakitaas nga yung short ni Lolo. Eh, Lola. Yan. Kumusta kayo dito, Lola?
Ah, si ano kinalay sa mga. At kibapo na. Hindi niya
Po?
Ako na
Asaan na si Violy?
Para Manila, pasabi ito si kami.
Wala Manila.
Ah, nagpaalam si Violy sa inyo punta Maynila.
Oh, ano ba?
Kailan siya umalis?
Um, Christmas.
May Christmas.
Ah?
Christmas.
Nung Christmas umalis siya.
Oo.
Hindi pa bumalik hanggang ngayon?
Oh,
Hindi, hindi.
Nag-message kasi siya sa akin na humingi ng tulong para sa enrollment niya.
ah,
Kaya nandito kami ngayon.
ah. Eh, ande.
Akala ko nandito siya.
Sakit siguro
Ang kakabulan lang.
Po?
Sakit siguro
Ay, isang buwan na siya hindi umuwi.
Oo, oo.
Pero mula noon, ngayon lang siya umalis?
Kayo nanti. Kasi ang mami.
Po?
Ang mami.
Kaya nga po, ngayon lang siya umalis? Ibig ko sabihin, one time pa lang, buong buhay nyo?
Oh, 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 oh.
Ano daw gagawin niya sa Maynila?
Kwanto pa na mga trabaho ko.
Po?
Mananap ng trabaho sa Manila.
Wala na mga trabaho ko.
Ay, maghahanap ng trabaho.
Oo, Manila.
Kamu,
Paano naman kayo dito? Sinong kasama niyo po rito?
kamu.
Wala. Paano yung pagkain niyo, Lola?
Ina na,
Ha?
ina na kami.
Binibigyan kayo. Sino nagbibigay?
Ay, ba, ay, ay, ang bayaw ko.
Tayo tayo.
Ay, yung bayaw niyo po.
Iba na sa
Maging nga ako.
Po?
Sabi na binatan.
Akala naakis.
O, wag ka na raw umiyak.
Yung kayo,
Sige lang po.
Ano
Ha?
yung kayo.
Ano ko na rumang?
Ka lang tayo, po ka lang.
Hindi si Kuanto.
Hindi nyo po mahanap.
Oh.
Paano to?
Pag-alis.
Po?
Kami ko pag-alis na.
Hindi rin kayo makaalis dalawa.
Oh,
Un.
Bakit po?
magkamaka ka.
Aga magkamapalagay, magkalagay.
Magkamaka ka.
Sulat.
Sama, ni ospital lang. Nagar ko ospital di ka to. Magkamaka ka.
Hindi siya pinuli, kaya si ate, sa mga ano na yung tungka. Diyos ko.
Paano kaya ito mga kababayan? Si nanay, ay si nanay kasi hindi na siya, hindi, hindi na siya nakakatayo. Tapos si tatay, stroke na rin. Hindi na sila nakakapagluto. Akala ko andito si Violy.
Tapos niya.
Try ko siyang tawagan, nay. Kasi nanay, ay si nanay kasi hindi na siya, hindi, hindi na siya nakakatayo. Tapos si tatay, stroke na rin. Hindi na sila nakakapagluto. Akala ko andito si Violy.
Tapos niya.
Try ko siyang tawagan, nay. Kasi nag-message siya sa akin. Ay ano, nung Wednesday lang to. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ngayon, no? Three days ago. Ayan.
Amay.
Ka-text ko po siya. Nagsabi niya sa akin, sabi,
Ay number ko, kuya, abalang ko. Ah, kawawa mo lang.
ano po, Lo?
Abalang ko may number ko.
Nawala niyo ang number niya. Lola, anong paalam ni Violy bago siya umalis?
Wala.
Manila.
Anong gagawin daw niya?
Mga tumbo. Hirap yang ginagawa. Kami, asi kanina, napakana mo.
Ako inapis.
Try ko tawagan. Nakakapag-text kasi siya sa akin, tay.
Kapitan.
Ah, three days ago. Tatlong araw na nakalipas nung nag-text siya sa akin.
Oh, katawan. Diyos ko.
Ay ano, ang text niya, Daddy Frankie, hingi po ako ng tulong pandagdag sa enrollment po. Or paaralin nyo na naman po ako. Please po, sabi niya. Kaya nandito ako ngayon.
Kasi bang
Ha?
May ba sa dati baris kasi trabaho kasi lulupa lulupa kwanto tatan si kanto
Oh.
Nanap na trabaho sa Manila.
ang kay mapangananay kanto kasi nananak na hindi maamin kanto sa grade ko kanto ababak sa sita kanto naging ka naman sa ko ko tapos na aliwa.
Aliway?
Kalau nakis,
Aliwa nunod mo.
Aliway?
Nunod tawag ninety-five suwabris ko. Dahil sila kababang ko sinsa kwanto.
Ano po? Sorry?
Sa kwanto, ninety-five ko no sa ano so isabihin.
Oh.
O sisa ko no grade two.
Hmm.
Sa baba. Kay mapaga kwanto.
ucinta sangka ba? Rito.
Paano to ya? Ang iya ito nagawa to wala ako kasi.
Huwag kayong mag-alala sa grade niya, Lola.
Sa sa laban to sa ganun ko.
Ah?
Sa laban to sa harapan ko.
Ah, yung katawan niya ang hinahanap niyo.
Ano ba nilaman ko?
Ah, bakit niyo po hinahanap, Lolo? Po?
Ako makapapangan.
Hindi kayo nakakain. Dahil hinahanap niyo siya, isang buwan na siyang wala. So, sino kasama niyo dito ng New Year? Tsaka Pasko?
Ako, ang abo.
Kunin
Kayong dalawa lang.
Kami nagawa.
Oh?
Ako nakis.
Kami nagawa. Ang kami sabi, nagawa.
Ah, wala.
Ito na. Wala kami.
Wala ikay bayan na susulukan dalaga. Ito ipakanin ni.
Diyos ko.
Kalau nakis,
Si Papa,
hindi ko sila to. Ulan.
Hayaan nyo. Lola, hayaan mo po, huwag ka pong mag-alala. Mapapanood ni Violy ito, baka uuwi na siya. Oh, kung mapapanood niya, Lola, anong sasabihin mo po kay Violy?
Sabi, anak nagmasalamat ko.
Kung alagay ni.
Mga kababayan, mga kabarangay, no, hindi ko po inaasahan yung madadatnan ko dito. Dahil nung uh, pinupuntahan ko sila rito, ang kasama nila si Violy. Uh, college po yon at uh, ampon ni nanay tatay.
Naku.
Tanging si Violy lang ang tulong at makakapag-alaga sa kanila.
Naku.
Dahil si tatay po stroke na, hindi na niya kayang magluto, hindi na rin kayang maghanap buhay. Si nanay naman, pirmi nakahiga na.
Ba.
Makikita niyo po yung mga damit nila. Ilang araw na po kayo hindi nagbihis, Lolo.
Lolo, hindi lang dalawa yan. Hindi lang dalawang araw. Hindi na sila nakapagbihis.
Ay, wala ko.
Oh? Matagal na kasi nakahiga si Lola, mga kababayan. Ito yung mahirap, mga kababayan. Mag-asawa po sila, hindi talaga sila nagkaroon ng anak. Tapos mga kapatid, wala na rin po.
Bibi, si Biol, Bibi.
Ha?
Sina Bibi niman.
Oo.
Si Biol, iya.
Si Violy.
Hmm.
Pag nandito siya, Lo, pag nandito si Violy, saan siya natutulog? Ay, sa kabila. May gamit pa siya dyan?
Oh, isa na ito. Kasi ito, gano'n yung report kasi panto. Siya pala pati na.
Oo. Hayaan niyo po, Lola. Sa lalong madaling panahon, kukontakin ko siya. Ano po? Mm-mm. Wag po kayo mag...
Salamat.
Wag kayo mag-alala, Lola. May awa ang Diyos.
Gamay mo na kalabi.
Ha?
Gamay mo na kalabi.
Ikaw na, Pi.
Gamay ko na anak na mi pamilya mi.
Walang naghahanap ng pambuhay ninyo.
Oh.
Ito, anak na
Nakakaawa naman yung sitwasyon ni Lolo at Lola, mga kababayan.
Ikaw na, Pi.
Po? Try kong tawagan ulit, mga kababayan. Pero nag-message na po ko, sinabi ko na darating ako. Kaya pala hindi nagre-reply. Lola, huwag kang mag-alala. Gagawa paraan yan. Wala kayong ilaw din dito, Lola.
Wala.
Wala nang ilaw.
Ako ilaw.
Ha? Paano pag gabi? Ano ilaw nyo?
Ako ilaw mo.
Hmm?
Ako.
Wala nang ilaw.
Wala.
Sa kabila may ilaw? Wala rin? Ha? Makalat? Wala nang nakatira? Pwede ko ba silipin sa kabila, Lolo?
Alam ko dito.
Ayun, damit mo sa loob. Gagawin natin.
So yun mga kababayan, no? Kaya kami bumalik dito dahil po may nag, ah, dahil po nag-message si Violy sa akin na humingi siya ng tulong para sa tuition niya. Gaya po na aking sinabi dahil ah, siya po ay ating beneficiary at tinutulungan. Dahil po sa kanyang nanay at tatay. Tay, dito ka, tay. Balik ka rito, tay. Upo ka dito. Upo ka lang doon, tay. Opo, kilala ko po, tay. Ayan. Kaya kami pumunta dito dahil ah, humihingi siya ng tulong. Pangalawa po, may nag-message po sa akin at ito po ang kanyang mensahe. Ah, good day, Daddy Frankie. Bago lang kami na follower mo ng asawa ko. We are we are retired both in our late sixty, sixty from Santa Clara, California. Ayan. I like to send a little cash via GCash para kay Violy, the adopted na dalaga and supporting student. Medyo nakaka-relate ako kasi ay medyo nakaka-relate kasi ako sa past ko na naghirap noon. Ako'y nasa college sa C L, C L S U Muñoz, Nueva Ecija. I have your GCash account from Daddy Frankie Official. Alam ko na safe at hindi mapupunta sa ibang recipient. My name is Marcelo Binloan from San Carlos City, Pangasinan. Ah, from San Carlos City, Pangasinan, anak din ako ng Pangasinan. And proud to be Pangasinan. Ayan. Mga kababayan, si uh, Sir Binloan, uh, nagpadala po sila ng, magkano pinadala, Rab? sixty. Ayan. five thousand eight hundred sixty-eight. Pero sabi po ng sender is ibibigay kay Violy. So kailangan mahanap ko ngayon si Violy dahil ang problema mga kababayan, nagulat ako nung nalaman ko na almost one month na bago magpasko, Lola, umalis siya dito. Pasko, New Year, hindi na ako nakabalik. Wala rin po kayong contact sa kanya.
Ay, masisipon.
Ha?
Ay, masisipon.
Hindi sumasagot sa inyo? Oh, pero may cellphone ba kayo rito? Paano siya na-contact?
Tawag mo
Ipapakontak sana.
sa bayaw.
Ah, pinapakontak nyo sa kapitbahay. Sige, Lola, ganito na lang. Mamaya, pag uwi ko, tatawagan ko po kayo, ano? May nagpapaabot ng tulong para kay Violy pero hindi ko pa madesisyonan dahil tinatawagan ko pa. Tatawagan ko pa yung nag-send. Pero dahil, ah, paano kayo dito kakain? Nag- binibigyan na lang kayo ng pagkain.
Oo.
Binibigyan na lang kayo ng kapitbahay. O mga kababayan, kasi matagal na po silang ang mga paralyzed. Wala silang anak dito, kapitbahay na lang tumutulong. Kagandahan na lang mga kababayan, sarili po nilang bahay ito. Pero ang pinaka-problem po talaga, hindi na sila nakapaghanap buhay matagal na po. Sige Lola, may bibigay ako. Paano yun, Lo? Magbibigay na lang ako ng ano?
Salamat.
Oh?
Salamat.
Salamat.
Opo.
Salamat.
Is- ibibili kayo bigas.
Bulas tambal.
Ipangalbe sa tabalbe.
Oh?
Ini tambal bulas.
Tabalbe. Bigas.
Sige Lola. Lola, mag-iiwan ako ng five thousand.
Salamat.
Maiingatan nyo pa ba yung pera nyo? One, two.
Oh, atis mabubuhay.
Sino maghahawak? Si Lolo.
Oh.
Oh.
Salamat
Oh?
Thank you.
Walang anuman, Lo. Sana maingatan mo yung pera mo.
Oo.
Ano sa palaguon?
Saling bigas.
Po?
Bigas.
Bigas.
Oo.
Sa palaguon.
Tambal.
Ano po yun, Lola?
Sa palaguon.
Uuwi na sana. Sige, Lola. Manawagan ka kay Violy. Mapapanood niya po ito. Sige, ano sasabihin mo kay Violy?
Salamat.
Sige po.
Salamat ako sa kawago.
Salamat. Kuya.
Ikaw, Lo, ikaw po. Manawagan ka kay Violy para makauwi na siya. Ano sasabihin mo kay Violy? Mapapanood niya po ito. Sige, Lo.
Eh, Diaz. Yuli, sibuk ka. Mulai lima raja. Maga makasalita ay pagka-stroke ko ay. Hindi lang kawal-kawal. Yuli, ano pun ka, wala dyan lima, anak ko.
Salamat ako, salamat.
Yuli, sibuk ka anak ko. Makakili kami lang ka.
Okay. Lola, last word po para kay Ate Violy, para uwi siya.
Ah,
Anong mensahe mo po?
ah, ako sa ibaga, ako sa ibaga.
Ah?
Ila birati. Salamat na mga.
Kanino po?
Kay Uli.
Salamat. Salamat.
Kay Violy. Hmm. Yan mga kababayan, si Lolo't Lola, hindi na talaga sila makapagsalita dahil hindi lang po iisa or lilimang taon na nakahiga. Kaya kung mapapansin mo yung bahay nila, talagang wala nang ayos, wala nang linis, pati damit ni Lolo't Lola. Lo, baka mawala mo yung pera mo.
Hindi.
five thousand yan, ah? Ingatan mo ah, para may pambili kayong ano. Bandam, kuha ka nga isang sakong bigas. Oh, dali, para hindi na sila bibili.
One, one three. One thousand three hundred.
Hindi, Lo, anong one thousand three hundred?
One thousand two hundred, three hundred, may apa dua.
Opo, hindi, bibigyan ko kayo ng isang sakong bigas para hindi na kayo bibili. Ha?
Mm.
Tapos babalik ako dito, tatawagan ko lang si Violy, ano?
Mm. Mm.
Lola, on, bakit gusto mong bumalik si Violy?
Salamat naman ba?
Bakit po?
Kamay ko pa manuli si Mami.
Salamat.
Ngayon, sabi ni Lola mga kababayan, pinapanalangin niyang bumalik na si Violy para may kasama sila. At namimiss na rin daw nila yung anak nila. Kaisa-isang uh, ampon po nila yan. No? At saka mga kababayan, pasensya na po kayo. Yung uh, padala dito na uh, padala po ng ating kababayan ay hindi ko pa maibigay dahil imi-message ko pa. Dahil ang uh, sabi dito is ibigay kay Violy. Pero wag po kayong mag-alala dahil uh, <clears throat> tawag nito, nag-iwan naman ako ng tulong pinansyal. Pahiram yung cellphone ko ulit. At uh, sa, nag, sa nagpadala mga kababayan, lalong-lalo na ta kabayan natin yan, na nasa nasaan? Nasa U S A. Uh, ngayon pa lamang po ay uh, lubos ang aking pasasalamat. Ayan. Kay uh, Marcelo Binloan from San Carlos City, Pangasinan. Ayan. Uh, Sir Marcelo, marami maraming salamat po sa inyong uh, tulong. Ma- napakalaking bagay po ito, pero hindi ko pa maiwan dito dahil unang-una, medyo ulyanin na po si Lolo at hindi rin sila nakakagalaw. Pero yung uh, five thousand na iniwan ko, hindi naman nila ma uh, maubos agad-agad. Pero kung ano man, ma'am, pag na-message ko sila, pwede kong ibalik agad dito or pag nakausap ko po si Violy. No? Kaya mga kababayan, mga kabarangay, uh, i-share nyo po yung uh, videos na ito para mapanood ni Violy, para maka-reply siya sa amin. Kasi kanina ko pa siya tinatawagan umaga, hindi na siya sumasagot, no? O, sige, akin na, Bandam. Pasok ka rito. Lagay mo rito. Patayo mo.
Salamat. Thank you. Salamat, mga babae. Ako naki. Ako naki. Sunggo, sunggo pan.
Ano?
Kalau naki sunggo. Wala nang ulam mo sa wala naki. Umiiyak.
Papa Jesus, tulungan mo ako. Diyos ko.
Salamat ya bigas yo.
Mm. Oh, matagal nyo na maubos tulo, ha? Para may pangsaing kayo. Opo, babalik ako dito, lo. No?
Oo.
Mm. Violy. Kaya, Violy, sana mapanood mo to. Uh, walang ibang uh, sigaw or walang ibang sinasabi si nanay kundi ang kanyang anak na si Violy. Violy, sana mapanood mo to. Sana magkausap tayo para hindi maiwanan si nanay at tatay. Dahil nakakaawa yung sitwasyon nila dahil hindi na po sila nakakapagtrabaho pareho. Si tatay nakakatayo pa pero isang kamay niya hindi na niya main. Kaya ang, pag, uh, ang pagkain daw nila mga kababayan mula nung wala si Violy, umaasa na lang sila sa bigay ng mga kapitbahay. Hmm? Nakakaawa naman dalawang matanda mga kababayan. Ganito na pala ang kanilang uh, dinadanas. Lumipas ang Christmas, Pasko, ay uh, Pasko tsaka New Year ay wala silang uh, ano, uh, kasama, no? Pero maawain pa rin ng Panginoon. Buti na lang. Salamat po sa kababayan talaga natin uh, kay Sir Marcelo Binluan sa pagpadala ninyo ng uh, uh, tulong sa ating mga kababayan. Shout out po at uh, mabuhay po kayo. Sana i-bless pa kayo ni God para mas makatulong pa kayo sa ating mga kababayan. At syempre, bago matapos ang video ito, shout out ko lahat ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Mag-ingat po kayong lahat. Happy, Happy New Year po.
Mga kababayan nating uh, O F W. Salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta kay Daddy Frankie. Dahil po sa inyo ay tuloy-tuloy po tayo nakakapunta sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga lolo at lola. No? So mabuhay po tayo lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po. Tay, Nay, babalik po ako dito.
Oh, oh, oh,
Na? Okay. So ingat po kayo. Ingatan mo yung pera mo, Lo.
oh.
Okay. Huwag mo kakalimutan, ha? Sige po.